Hello mga katinders! Pagod si MommyTind's, oh, Haggard Versosa ang mukha. At tuwing may pasok, no, may pasukan yung mga anak ko ay kapoy na kapoy si MommyTind's, oy, meron pa akong 7 <laughs> rabbits. Parang sumasakit na naman tong dito ko. So ngayon ako nakaupo, kaya sabi ko mag-vlog ako ngayong hapon kasi pag mamayang gabi, tulog na tulog na ako. May pinapanood na ako na isang teleserye. Iba yung boses ko, diba? Parang may trangkaso ako yung sa loob na. Parang iba yung pakiramdam ko sa loob. At may sipon ako. Kaya sabi ko, mag-vlog na ako at baka mamaya ay makatulog ako. <laughs> Makatulog ako, no? Alam niyo yung Monday to Friday ko talaga ay super busy dahil sa mga anak ko at sinabay ko pa tong tindahan at meron pa akong alaga. Si Cotton ay parang baby, no? Kailangan mong subuan. Ayun mga katinders, 3 p.m. na. So gusto ko mag-vlog ngayon, no? Before ko makalimutan yung sasabihin ko for today's video. Alam mo yung may mga bagay talaga na kahit na gustong-gusto natin pero hindi natin nagagawa, no? Kahit pilitin natin yung squeeze natin yung time natin pero hindi pa rin nagagawa yung gusto ko. Alam mo mga katinders, sa tindahan, isa lang naman yung gusto ko sana na mag-open ng maaga, no? Kahit yung mga customers ko ay hinahanap ako tuwing umaga. Kaso lang, alam niyo naman pag nanay tayo ay marami tayong ikot-ikot na sa loob ng bahay. Hindi naman natin pwedeng pabayaan yung mga anak natin. Yung mga anak ko malalaki na pero mami, mama, nanay pa rin. <laughs> Kaya hindi ako maka-open ng 6 to 6:30 dahil sa kanila. So okay na rin yun. Tinanggap ko na. Sabi ko, 7 na talaga ako magbubukas or before 7. Kaysa naman magbukas ako ng maaga at hindi naman, kumbaga sa Bisaya pa, wala pa na plastar yung mga anak ko. Parang, ano man tawag niya, parang iba yung feeling ko, no? So kaya, pag natapos ko na lahat yung aking gawain sa loob, yung mga anak ko okay na, saka ako magbukas ng store. Anyway, mga before 7, nakakapagbukas naman ako. Minsan, 7:05, 7:10, mga ganun na oras. So, tanggap ko na na ganong time ako usually nagbubukas. Pero pag weekend din kasi mga katinders, labadami din kasi si Mami din. So, nakakapagbukas ako 8 na. So, tinatansya ko yung mga customers na tulog pa yung mga bata <laughs> kasi pagod din. Mga customers ko kasi pagod din. So, kaya yun. So, kayo, ano ba yung gustong-gusto nyo na di nyo nagagawa, no? Comment down below mga katinders. At saludo, believe ako dun sa mga sari-sari store na bukas na ng 5 a.m. Yung iba nga 4, 4:30. <laughs> Sana all.